Guys, bali papakita ko sa inyo kung paano gumagana yung pinaka-shifter niya guys na connected dun sa turbo guys. So tara guys, samahan niyo ako. So tara guys, start na tayo. So yun guys, bali start na natin guys yung motor. Yan. Keyless po ito. Yung TechMac. Yan. Bali on po natin yung off po natin yung ano. Bali warning lang po yan guys. Yan. So ready na i-start guys pag ganyan. So dito is ito guys yung shifter na sinasabi ko sa inyo yan. Ito yung shifter. So meron yan function ng dalawang klaseng function guys. Ito yung pindutan ng para sa sa ano touring. Yung T na yan guys, yan yung touring mode. Tapos pag binago mo guys, yan, yan yung sports mode. So sa dalawa na yan guys, pwede kang maggamit ng shift to. Yan, pwede mong gamitin yung shifter guys. Kasi ang shifter guys, ginagamit yan para sa pwede kang downhill, pwede mong i-engine brake gamit ang shifter. Then pag uphill naman, pwede kang magdagdag or pag uphill, pwede kang magdagdag ng ano, ng yun yung turbo guys, yung lalong dadagdag ang pwersa niya guys. Bibilis siya lalo. Yun po. Patag man or paahon. So yun guys, uh, paano ba gamitin ang turbo nito? So ito, papakita ko sa inyo paano gamitin guys. So, naka thirty na tayo. Although fifteen K P H lang, pwede ka na mag-turbo mode. Okay, so pwede rin sa turbo. Ang turbo niya guys, ito makikita nyo sa shift. Yan, ito. Yan. Ito yung pinaka-shift niya ng turbo. So fifteen K P H, no? Pwede natin i-turbo yan guys. So kahit na nasa touring ka or sports mode, pwede ka mag-turbo. I-shift mo lang siya guys. So mamaya i-ano natin paglampas ng humps. Yan. Paglampas nito sa humps, itatry natin yung turbo. So yan guys, sige, fifteen. Pwede na yung turbo yan guys. Yan, makita nyo, gumana yung turbo. one, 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 two, yan. Nakita nyo guys na ano, three, pwede siya kahit sa touring mode, pwede ka mag-turbo guys. Okay. Pag binaba mo throttle, kusa mawawala guys. Yan. Pansin niyo, nawala siya. Sa sports mode, ganun din. So, pakita natin, lipat natin ng sports mode. Dito, pag nilipat niyan guys, tsaka touring mode, nandito. Okay. So, pin press nyo lang, sports mode, magle-letter S na siya. Yan. Ganun din guys. Pwede ka na mag turbo ulit. Yan. Nakita nyo umilaw guys. Madadagdagan ng lakas yan. Yan. Two. Okay. Three. Okay. Pag ni-release natin yung throttle, mawawala yan. Kung saan mawawala yan guys. Oh. Mawawala siya pag ni-release yung throttle. So, ganun po siya. Sino yung pagtuturbo? Touring. Touring mode. Yan. Yan. Uh, yung sports mas aggressive. Itong touring, hindi pa aggressive gaano yun. Pero mararamdaman mo guys na dumadagdag sa makina. Okay? Oh. Yan po siya. Kusa siya nawawala guys. So start ng fifteen K P H, sport touring. Start ng fifteen K P H guys, sa sports touring, ay pwede na mag-turbo.
Guys, naipakita na po natin sa inyo kung paano gumagana yung shifter niya sa turbo. So sana may nakuha kang kaalaman sa vlog ko na to. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.